Ito na nga pala yung full video ko na ginawa kahapon. Ito yung project ko kahapon. Actually, pagkagaling namin galing sa Tanabo, Tanawan, Tabuan, um, nagmasid-masid ako sa labas ng aming tindahan kasi naman hindi ako masyadong tumatambay sa labas. So kahapon lang kami nakatambay sa labas kasi ang tagal magpakain ng manok ng asawa ko. So napansin ko medyo ukab-ukab na, tapos hindi na pleasing sa mata yung appearance ng aming tindahan sa labas. I mean, yung pintura, ukab na, tas yung kalawang, nakikita na siya kasi wala na nga yung pintura. Importante rin kasi yung appearance ng tindahan natin sa ating mga ka-, sa ating mga customer, di ba? Kapag malinis at pleasing sa mata, yung, yung ano, yung tindahan natin is makakaakit siya sa customer natin, tas magmumukhang malinis at saka mas magandang mag-display ng paninda. Mas mahi-, mas maha-highlight yung mga paninda natin kung yung labas ng ating tindahan ay malinis rin tsaka kaakit-akit sa ating mga customer. Kaya ayan, uh, pagkagaling namin galing Tabuan, nagpahinga lang ako, naligo, tapos pinagpahinga ko rin lang yung husband ko kasi siya naman nag-drive ng motor. So medyo matigtig yun at saka batak yung katawan niya sa, sa manubela. So after niya magpahinga at kumain, kasi kumain din kami ng magmerienda muna kami. After nun is ayan, naisipan ko nang gawin yung project ko. At ang project ko nga ay magpintura ng labas ng aming tindahan. Yung nga palang pintor na ginagamit ko dyan ay yung pa yung dating pintura ng aming tindahan. So may tira pa yun. Last time kasi ay ako rin lang ang nagpaint ng aming tindahan. Kung naalala ninyo, nung nagpapagawa kami ng tindahan namin, is kami rin lang dalawang mag-asawa ang nagpaint noon. Hindi na kami bumayad pa ng pintor kasi wala na rin kaming budget pambayad. Sa nagtatanong kung anong color ng paint na ginagamit namin ngayon ay International Red po iyan, Boysen, yung color green ang lata, tas International Red po ang color niyan. Mas maganda a dark color yung paint natin sa labas ng ating tindahan. Alam nyo, kasi napansin ko na mas kitang-kita yung item natin sa loob kung dark color yung ating color ng grills natin o yung tindahan natin. So, ayun lang, suggest ko sa'yo kung magpipaint ka o magpipintura ka ng grills mo sa tindahan, mas maganda is color black para mas kitang-kita yung mga paninda mo sa loob. Or any color basta dark, wag lang white kasi mas ma-highlight yung grills, hindi yung paninda. <laughs> Yun lang, napansin ko lang ganun. Eh dumating nga pala yung pure gold namin ngayong araw habang nagbo-voice record ako. Kaya sige, ito na lang muna siguro yung may i-share ko sa inyo kapag magpipaint kayo ng tindahan, uh, mas maganda ay dark color para mas makita yung display natin sa loob ng ating tindahan. Ano ba yan? Pajulit-julit na tayo. <laughs> Bas, ayan lang po muna sa ngayon. Bye-bye! Happy selling to everyone!